So mga kabukid, balik ngayon yung episode natin. Magtatanim tayo ng kalabasa. So yung una natin mga kabukid, bali na ano na, linisan na natin yung surrounding o yung paligid ng tataniman natin. Bali ngayon, ituturo natin kay Sir Nunoy. Sir Nunoy. Sir Nunoy, ano ba yung hindi mo alam dito?
Hmm. Kung paano ba yung paglagay? Paano ba yung unang lalagay?
Paglagay? Yung una ilalagay.
Buto ba o abono? Iti? Oo.
Ito ang puno. Yung una natin ilalagay, Sir Nonoy, ano, yung ano muna complete, kumbaga basal.
Complete.
Babasal muna natin dito.
Mm.
Bubutasan natin ng konti. Butasan natin ng konti. Then, estimate lang yung ilalagay natin mga siguro mga ano to, mga 10 grams, mga 10 grams to, yung ganito, isang dakot yung ilalagay natin.
Isang dakot. Mm.
Bali basal yan mga kabukid. So, pag tumubo na yan, yan ma-absorb yung inilagay natin. So, after nyan, mga kabukid, Sir Noynoy, lalagyan mo ng lupa para hindi makontak kaagad yung gamot niya ng itatanim natin ano, buto ng pakwan.
Mm. Ganyan.
Ano, nakuha mo?
Kalabasa.
Ay, <laughs> kalabasa pala.
<laughs>
Okay lang, okay lang, ma'am.
Okay lang yun, okay lang yun.
<laughs> Okay lang. Tapos, ngayon, natabunan natin mga kabukid. Sir Noy, ano, okay na, nakuha mo na.
Oo. Okay na, oo, alam mo na, alam mo na.
Ngayon, paano naman yung paglagay ng buto? Simple lang, ilagay lang natin.
Ayan. Paano paglagay? Ilang piraso?
Yung ilagay natin, tatlo para sigurado. Mamatay man yung isa, may dalawa pa.
Dalawa pa.
Mamatay man yung dalawa, may isa pa. Walang palya. Pag namatay lahat, patay lahat.
Apa.
O, yan. Yan ha.
Mm.
Huwag mong ibabaon masyado, Sir Noy ha. Kasi pag ibinaon mo masyado, mangyari dyan, ano, possible hindi siya makaangat or possible mahuli siya sa germination.
Ito. Pagtuto.
Mamamatay yan. So kaya, wag laliman. Laliman. Yun.
Ayun.
Naka-triangle. Yung lagay natin. So ngayon, tatabunan natin ng konti. Sir Noy.
Diba?
Yun.
Ayun.
Ayun. Tapos, yung paligid naman niya, lagyan natin ng chicken dung or chicken manure. Yung dried na to ha, mga kabukid, yung ano na to, bulok na. Sip na sip na yan. Yan. Yan yung una niyang ma-absorb pagkatubo niya. Hindi masyado marami. Konti lang. Okay na yan. Yun.
Ayun lang, yun lang.
Tapos, ano, orasyonan mo ng konti.
May orasyon pa talaga.
<laughs> Okay na, cut.
Ah.